Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Makapangyarihan at mapagpalang Diyos Ama, sa pamamagitan ng mapaghimala, mapagmilagrong imahe ng iyong anak, ang aming Nuestro Padre, Jesus Nazareno, ay hinihiling po namin na basbasan po ninyo itong imahe na ito na gagamitin namin para sa aming Thanksgiving procession. Naway ang imahe ng aming mahal na Poong Jesus Nazareno ang maging inspirasyon ng bawat isa sa amin upang kami ay mas higit na magbalik loob at makasunod sa inyong kalooban. Hinihiling po namin na basbasan po ninyo sa mga sandaling ito, ang imahe na ito, ang lahat ng mga gagamitin namin para sa prosesyon na ito na magpapadalisay sa aming pag-asa, pag-ibig at pananampalataya. Basbasan at pagpalain din po ninyo ang bawat hijos, ang bawat deboto, at ang bawat mananampalataya na sasama at nakikipaglakbay sa pagpapasalamat sa inyong kabutihan at kagandahang loob. Panginoon, naway pagpalain po ninyo ang mga kamag-anak, pamilya rin namin na sumusubaybay sa aming mga online live streaming, na sila rin ay inyong tipunin at pagpalain, na pagalingin sa kanilang mga sakit at karamdaman. At gayon din po, pakinggan ang lahat ng panalangin at pagsusumamo ng aming mga puso. Hinihiling namin, Ama, sa mga pagkakataong ito na naway pagkalooban niyo po kami ng isang maayos, banal at mapayapang pagpoprosesyon upang sa gayon mas higit naming madama ang aming pananampalataya at ang aming paglilingkod at pagsunod sa iyong kalooban. Ang lahat ng ito'y hinihiling namin sa ngalan ni Jesucristo ng aming Panginoon, kasama ng aming banal na Espiritu Santo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Halika. Di ba? Mukha na pa.
Pabalik po ako.
Sige po.
Atakin niyo yung harap.
Eight thirty, dapat kompleto na yan at nakapag-meeting na kayo. eight thirty na nakasunod na yung truck, so pupunta tayo kay Mister Director.
Check natin.
Lalabas ba natin yung standard? Ilan to?
Diretso gulong ka lang, diretso gulong, diretso gulong ka lang. Diretso lang, diretso.
Ano mo ng konti rito?
Pasok ka dito, lalabas ka. Huwag mo kami utusan dito. Ginagawa mo kami utusan dito.
Saan para makalabas yung truck?
Pag binuksan mo yan, parang binuksan mo na sa taong bayan yan. Diretso gulong lang, diretso gulong, diretso gulong. Diretso gulong.
Wala talaga masabi sa'yo.
Sige ba?
Hindi, malayo.
Kaya muna natin yung gate.
Hindi lang, malayo.
Speaker, speaker, sasabi. Speaker.
Isa, dalawa, tatlo.
Saan?
Namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria,